Tanghali po mga idol, ang gagawin natin ay magluto tayo itong bagoong, no. Ayan, pakita ko po sa inyo paglulutuin natin bagoong. Ito. Ayan na po. Ayan, ito na yung bagoong. Ayan, lutuin natin yan lahat mga idol. Yung bagoong natin. So, lalagyan natin itong taba na pork. Ayan, oh. So, pakupsan natin yan. So, ilagay nga natin yan. Palutuin muna natin pork bago natin gisahin yung ano natin, yung bagoong natin. So, ito rin yung rekado niya mga idol. Lagyan natin itong siling green. Ayan. So, pati itong siling pula, ilalagay rin natin lahat yan mga idol. Para yummy. Pag maluto yan mga idol, ito na yung gagawin natin, ano natin, yung talong. Ayun, oh, nabili kong talong, napakagandang talong mga idol. Sariwang sariwa yan. Ayan, pag maluto yung bagoong mga idol, gagawin natin, prituhin natin yan. So, itong tawsawan natin, yung bagoong natin. Let's go, gagawin na natin mga idol yung ating bagoong na lutuin natin ngayon, tanghali. So gagawin muna natin mga idol, pakupsan muna natin to. So naka-ready na to. Itong ating pork na taba, ano, pakupsan muna natin. So gagawin natin, tara na, let's go mga idol. Kasi sinadya ko lang itong taba kasi para masarap pagka, ano mga idol, pagluto ng bagoong, di ba? Ganito lang yung pagluto ng bagoong mga idol. Ayan. Pakupsan mo muna. Lagyan mo na lang yung mga taba. Pakupsan mo muna yung taba. Para yung sariling mantika niya mga idol, mawawala yan. So, ayan nga, pakupsan muna natin. Bago tayo maghiwa ng mga rekado. Wala na sa likod.
May pusa pala sila dito.
So, pinipili muna natin yung taba niyan mga idol para ano, yung laman, hindi muna natin isama yan. Saka natin isama pag ano na, yung makupsan na yung ano niya mga idol, taba. Oh. Ayan. Kung medyo maraming taba mga idol, kailangan natin yung ano, pakupsan muna natin. Ito, oh. Maraming taba mga idol. Kailangan natin pakupsan yan.
Magkano pa?
Wala pa yelo. Wala pa. Ayan.
Ah! Pwede ko.
Sarap na sarap yung bagoong yan. Lalo na't may mangga mga idol, napakasarap. Ayan, so huli na natin ito. Kuha muna natin yung taba lahat para yung pinakalaman mga idol, ihuli lang natin ito. Kailangan ang gagawin natin.
Oh, I'm sorry. Ito mga talong mga idol. So ito na po yung kakalabasan yan mga idol. Ipakita ko po sa inyo yung kinakupsan natin. Ayan, puro taba talaga yan mga idol. Ayan, so yung laman, mamaya na natin isali yan. So napakarami nga itong bagoong natin na lutuin. Ito, nakahanda na yung talong na yan. Na mamaya, pag maluto itong bagoong, prituhin natin yung talong na yan mga idol. Yan ang pinakasawsawan natin dyan sa ating bagoong na yan. Ayan. So, lapag muna natin yung kamay. Ito nga ngayon ang lulutuin natin mga idol. Ayan yung ito lang ay sili. Talagang hiwain natin yan lahat. So itong talong na magaganda mga idol. Sariwang sariwang nabili natin talong. So pag maluto yan mga idol, ayun na yung pinakaulam natin. Gawin natin sausawan yung bagoong na niluto natin mga idol. Dito natin paharap yung kamera para makita natin yung bagoong na lulutuin natin. Ayan o. Kaya napakadami niyan mga idol. Saka itong sili, lalagay natin lahat yan para kitang-kita yung ano natin. Yung, ito, yung talong natin hinanda. So, bumili na rin ako ng talong para pag maluto yung bagoong, diretso na natin ulamin yung mga idol. Gagawin na natin ano yan. Ito, lalagyan din natin ng siling pula. Ito. Ayan. Medyo nakupsan ng mga idol, isasama na natin itong laman para ano na, para mas pantay na siya mga idol. Ayan mga idol. Ayan. Ayan, okay na mga idol. Ayan, for today's video natin, ano. Yung kawali natin, pagalaw-galaw kasi mga idol eh. Ayan o. Ayan o. Ayan natin gamitan ng pan. So, ano, yung kawali kasi natin mga idol, pagalaw-galaw yung kawali natin. Takpan muna natin mga idol. Ayan. Gagawin natin mga idol, so hugasan muna natin itong ating siling green. Dito natin hugasan. Ayan, hugasan natin itong siling green natin. Ayan, medyo mataas pala yung ano natin, yung kamera natin.
Ayan. Ayan, siling green, hugasan natin. So, ihanda na nga natin ito. Para mamaya, hiwain na lang natin. Ilalagay na lang natin mamaya pagka paluto na yung bagoong na ano natin. Gagawin natin sawsawan sa ating talong. Mga idol, okay na ito mga idol. Pati sili mga idol, sariwang sariwa. So itong asikasuhin muna natin yung ating mga rekado para gigisahin na natin yan. Ito na yung pinakupsan natin na pork mga idol. <laughs> Ayan. Kailangan natin magluto nito mga idol. Ayan. So medyo lang ano yan. Pwede natin gisahin yan mga idol. Ayan. So meron na tayong bawang sibuyas. Ito ngayon lutuin natin ngayon itong bagoong. Ayan, lagay muna natin dito. Lagay muna natin dito yung ating mga rekado mga idol, itong siling green at saka so siling ano mga idol, yung pula. Ilalagay natin dito, hiwain natin mamaya habang pinaluto natin yung ating bagoong mga idol. Habang pinaluto natin, so habang nagpaluto tayo, ihiwain natin ito bago maluto. Tsaka natin ilagay itong siling green at saka yung siling pula. Let's go mga idol, gawin na natin. Ayan, so ito na may susunod natin gisahin to mga idol, itong ano natin, yung ano natin mga idol. Painitin muna natin yung mantika bago natin ilagay itong ating ano mga idol, itong what's that? Okay. Gagawin natin ito medyo yung hangin pumapasok dito. Ito. Medyo napakaraming bawang lang. So masarap kasi maraming bawang. So ito ilagay na natin mga idol. Yan. Okay. Ayan. So ilagay na rin natin ito sibuyas mga idol. Parehas lang yan. Ayan. Ayan. So ayan na yung sibuyas natin. Ayan, nakagisa na, no? So tinabi muna natin yung karne natin. Lutuin muna natin mga idol para sarap. Ayan. Ayan natin haluin. Ayan. Lutuin muna natin yung ating sibuyas. Bago natin ilagay itong ating bagoong natin. Ayan. Yan mga idol, pwede natin ihalo yan. Ito. Ayan. So ang gagawin natin mga idol, ilalagay na natin itong bagoong natin. Ayan.
So ito na nga mga idol, nakalagay na nga yung bagoong natin. Ayan. Yan ang gigisahin natin. Hanggat palutuin natin yan mga idol, hanggat maluto yung bagoong na yan, mag-slice tayo itong sili bago natin ilagay dito para masarap-sarap na yung ano natin mga idol. Ito ang ating bagoong, timplahan muna natin bago maluto mga idol, bago saka natin timplahan, no. Ito na yung mga idol, oh. So medyo konti ang mantika mga idol, dagdagan natin ng mantika yan. Ayan, oh, diba? Ayan, halong pork yung ating bagoong mga idol. Ayan. Kunin natin konti. Ayan. Okay na mga idol. So nakita na natin, kailangan kasi yan mga idol, laging hinahalo yan para halo siya ng gusto mga idol. Ayan. So ang gagawin natin mga idol, paglagay tayo ng suka, kailangan may suka yan mga idol. Ayan, lagyan natin ng konting suka. Ayan. Ayan, para yummy yung ating bagoong. Bagoong niluto natin, kailangan may suka yan. Ayan. Okay. Okay mga idol. Kulang pa yung mantika natin. Dagdagan natin konti. Ayan. Kaya maraming mantika para tagal masira yan mga idol pag medyo maraming mantika. So hindi naman natin maubos yan kaagad mga idol. Kailangan i-stock natin yan. So para hindi masisira, damihan natin ng mantika. Ayan. Ayan. Ayan ang pagluluto natin bagoong ngayon mga idol. For this video natin mga idol. Ayan. Para i-share ko po sa inyo yung pagluluto ng bagoong mga idol. Pakupsan muna yung karne bago natin ilagay yung mga ano. So habang pabayaan muna natin mga idol. So ito yung asikasuhin natin. Itong siling green, hiwain muna natin ito mga idol. Ayan mga idol, medyo paluto na yung ating bagoong. Ayan oh. Yummy yummy na mga idol, yung ating bagoong. So paluto na ito mga idol. Ayan. Lapit na ito maluto. Ayan. Sarap na yung bagoong natin. So ang gagawin natin mga idol, ilalagay na natin itong siling green mga idol. Ano, di ba? Haluin muna natin mga idol para masarap na yung ating siling, ating bagoong natin. Mayroon na silang siling green, no? Yan. Yan mga idol. Sarap. Yan. Yummy yummy yan mga idol, yung bagoong natin. Ayan, kaya pagluto ng bagoong mga idol, dandahan lang yung apoy.
Ayan mga idol. So isusunod natin mga idol, yung ilalagay natin. Itong siling pula na naman, lagay naman natin yan. Yan, okay? Ayan, lagay na. So ito na mga idol. Ayan o. Diba may siling pula na, sarap na mga idol o. Kaya haluin natin, spicy yan mga idol, napakasarap yan mga idol, maanghang-anghang yan mga idol. Ayan. <coughs> Halu-haluin lang muna natin mga idol. Ayan. Habang di pagka ano yan mga idol, di pa lumutang kasi ang mantika niya mga idol. Ayan, pag lumutang na yung mantika niya mga idol, ayan, paluto na yan. Ayan, sarap yung ating kwan, yung ating alamang, bagoong alamang. Ito mga idol. So ito ngayon mga idol, siyempre mga idol, maglagay tayo ng konting pampalasa natin. Konting bitchin lang mga idol. Ayan. Ayan, meron tayong bitchin mga idol. So ito mga idol, ito na nga yung ano natin, bagoong, no? Kaya malapit na maluto mga idol. Ang bilis lang yung maluto mga idol yung bagoong natin. Ayan. Sarap mga idol. Bagoong, no? Ayan. So kailangan talaga ito mga idol, halaluin talaga ito siya mga idol, para magpantay ang luto niya. Ayan. Sarap mga idol. Yummy yummy. Halu-haluin talaga yung mga idol, baka para ka magluto. At saka pahinaan lang yung apoy mga idol. Di malakas. Ayan. Kasi pag malakas ang apoy mga idol, dumidikit yan sa kawali. Oh. So ito idol, malapit na maluto yung ating alamang. Yung bagoong natin na alamang bagoong. No? Kaya naluto natin mga idol. Kailangan na talaga natin yan, hulukayin yan konti para hindi siya magbuo-buo. Kaya Luto na to mga idol. Ayan oh. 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 Sarap na mga idol. Palutangin muna natin mantika nito mga idol. Ayan. Ayan. So ano pa mga idol, tapos na nga tayo nagluto ng bagoong natin. So hanggang dito lang yung video natin mga idol. Maraming salamat. So mamaya ulit tayo magpakita sa itong talong na prituhin natin. So tapusin muna natin itong video natin. So ito na nga. Ito na, tapos na pagluto mga idol. Luto na itong bagoong na niluto natin na pinakita ko sa inyo kanina. Na bagoong alamang with pork. Alright mga idol. So hanggang dito na video natin. Maraming salamat. God bless sa lahat po ng mga ka-vlogger dyan. Mag-ingat po kayo palagi. Shout out din kay Frederick Santiago. No? Frederick Santiago, shout out po sa dyan. Mag-ingat ka palagi. Sir Cuarog de Los Santos, shout out po sa dyan. Mag-ingat ka palagi. Anthony Abbas, shout out po sa dyan. Lahat ng aking mga viewers, followers dyan, shout out po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi dyan mga idol. So hanggang dito na video natin. Bye bye na po sa inyo.